Alam niyo ba ang pinakamisteryosong insidente sa kasaysayan ng Russia? Yung Dyatlov Pass Incident noong nineteen fifty-nine. Siyam na experienced hikers ang naglakbay sa Ural Mountains. Pero ang dapat na masayang adventure, naging isang nakakabahala at hindi maipaliwanag na trahedya. Isipin niyo ito. Natagpuan ang tent nila na punit mula sa loob. Para bang may tinatakasan sila. Ang mas kakaiba, yung iba sa kanila naglakad sa makapal na snow ng walang sapatos. May isa pang nawalan ng dila at ang pinakakakaiba, may radiation traces sa mga katawan nila. Hanggang ngayon, maraming teorya pero walang siguradong sagot. Avalanche ba? Military experiment? O baka may ibang puwersa na hindi natin maintindihan? Kaya ang tanong ko sa inyo, kung ikaw nasa Dyatlov Pass ngayon, sa gitna ng gabi, kaya mo bang matulog sa tent na iyon? Share your thoughts sa comments at para sa mas marami pang interesting na mysteries at kwentong tulad nito, i-follow ang Sa Dulo ng Kwento. Salamat sa pakikinig, mga ka-mystery.